Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa bidyong ito ay may ituturo po ako sa inyong isang karunungan para po mawasak lahat ng mga masasamang espiritu at masasamang engkanto sa inyong paligid. Lalo na po kung sila ay namiminsala sa inyo. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang ating topic ngayon mga kapatid ay tungkol sa mga masasamang engkanto, masasamang espiritu na nagkalat sa ating paligid. Maraming mga taong hindi naniniwala sa mga ganitong mga bagay. Subalit, ang mga ganitong bagay po ay tunay at totoo. Sila po ay nasa paligid. Ang tanging makakakita lamang sa kanila ay ang mga bukas ang kanilang mga third eye. Ang mga ibang sakit at kamalasan ng tao ay gawa ng mga masasamang engkanto at masasamang espiritu. Halimbawa, kung ang inyong bahay ay pinamamahayan rin ng mga masasamang engkanto, sila po ay gagawa ng paraan upang ikaw ay mapaalis. Bibigyan ka nila ng sakit at mga kamalasan. At yan po ang isang mga dahilan upang ikaw ay lumayas o umalis sa iyong tinitirhan. May mga mabubuti namang engkanto, may puti at may itim. Ang mga puting engkanto ay mababait. Ang iba po sa kanila ay nakikipagkaibigan sa mga tao. Tinuturuan ka ng mga orasyon at tinuturuan ka rin sa panggagamot. Subalit ang mga itim na engkanto ay wala pong ibang gagawin kundi namiminsala sa mga tao. Kaya naman po sa bidyong ito ay ituturo ko po sa inyo ang isang malakas na orasyon na kapag iyong babanggitin sa iyong isipan, lahat po ng mga engkanto sa inyong paligid, basta't abot po ng inyong tanaw ang kanilang mga tirahan tulad ng mga malalaking kahoy, malalaking bato, sila ay mawawasak at mamamatay kung gagamitin mo ang orasyon na ibabahagi ko sa inyo sa bidyong ito.
Ang orasyon pong ito ay malakas. Kaya naman po inirekomenda ko sa inyo na kung gagawin ninyo ito o kung gagamitin ninyo ito, dapat po ay mayroon kayong sapat na poder. Paano nga ba magpoder? Bago po ang lahat, ang poder ay isang dasal na naglalaman ng panawag, pamondo at mga makapangyarihang mga pangalan, mga banal na pangalan ng ating Diyos na kapag atin itong dadasalin sa araw at gabi ay pagkakalooban tayo ng proteksyon at kapangyarihan upang mapagana ang mga orasyon. Pero kung hindi ninyo gusto magdasal ng mga poder sapagkat ito po ay orasyon o mga Latin, ay maaari naman po kayong gumamit ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at sumasampalataya. Tigta tatlong ulit po ang inyong dadasalin sa mga dasal na ito sa umaga at gabi. Ito po ang magsisilbi ninyong poder upang makapagpagana ng mga orasyon. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin upang mawasak at mamatay ang lahat ng mga masasamang espiritu, masasamang engkanto na nasa paligid. Ito po ay inyo lamang uusalin sa inyong isipan ng tatlong ulit at hipan po ang hangin ng pakrus. Huwag po ninyong ibubuka ang inyong mga bibig sapagkat may posibilidad po na mababasag ang inyong mga ngipin sapagkat malakas po ang orasyon na ito. Banggitin lamang po ito sa inyong isipan na hindi po ninyo binubuka ang inyong mga bibig at, at pagkatapos ay hipan po ang hangin ng pakrus. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Aktimar, aktimatos, aktimatam. Tatlong beses niyo pong uusalin yan sa inyong isipan. Huwag pong ibu- ibubuka ang inyong mga bibig. May posibilidad po na mababasag ang inyong mga ngipin sa lakas po ng orasyon na yan kapag inyo pong napagana. Lahat ng mga masasamang engkanto at espiritu sa inyong paligid ay mawawasak at mamamatay hanggang sa abot po ng inyong tanaw. Sana po ay ingatan ninyo ang orasyon na ito sapagkat ito po ay lubhang makapangyarihan at lubhang sagrado. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless. Pakishare po.